Third runner-up ko si Aliw.
Ako din, ako din.
Ito, Uh, itong, ito, ito, itong apat na tao na to, si Zarkaro, yung The Motherfucking J- Gang, si si Aliw, pasok natin si Aliw.
Si Aliw.
Si Senyorito.
Tsaka si Senyorito. Apat lang sila.
Ginagawa nila.
Apat na yun, okay na yun?
Mm, okay lang yun naman niya si Alejandro eh.
Sino
Huwag na si Alejandro.
Sino pa ba? Yun lang, okay na yung apat na yun.
Mali. Dapat saan sila nagtatanong o eksperto?
Si, okay, yung third runner-up si...
Mm-hmm.
Second runner-up si...
Second runner-up yun.
balik, Balik, balik ta rin kaya natin.
Baliktad,
Oh, balik ta rin natin, balik ta rin.
Paano, paano?
Third runner-up. Second.
Okay. Okay.
First, ano, si...
Tapos si Senyorito.
So,
Tapos big winner.
Okay.
Go, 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 go.
Tayo sa
Okay. Okay, okay na ba yun? Okay na yun?
Align muna natin sila sa stage.
Okay na yun.
Ah, Dionisio pala.
Tinatawag po namin ang lahat ng kalahok sa entablado.
Tara na, tara na.
Ito narinig, tol. Teka lang, tol.
Natalo tayo, dinaya.
Pag natalo, dinaya, Tiyo, ah.
Senyorita, pumunta ka sa taas.
Yung mga ano nyo, kargada nyo, ihanda nyo na.
Sige, sige.
Kasi alam na, alam na natin yung pag natalo tayo.
Ito na, Tiyo.
Kalbo.
Tiyo, pwede ba
Yun, tataas na sweldo ng mekaniko.
Kami ang motherfucking gang.
Yeah, yeah.
Boss, di ako yan, boss. Di ako to, boss.
Okay, wag, wala mo na magsasalita. Wala mo na magsasalita.
Go, Zark.
Dos, dos, senyorito, rito, boss.
Hello? Uh, naririnig po ba tayo ng lahat?
Baba mo na yung kamay, baba. Mamaya yan gagamitin natin.
Tataas sa sahod natin.
Manahimik kayo, manahimik.
Manahimik. <laughs> Ba, okay, Chairman, ikaw do the honors.
Okay. Para sa third runner-up natin, drum roll tayo.
Ano? Hop!
Hopya! <laughs> Sumakit yung kamay ko, pre. <laughs> Para sa third runner-up natin, wala nang iba kundi si Irwin, pagpatuloy mo.
Motherfucking guy!
Motherfucking gang!
Akala ko hindi kami Hold up namin yung mananalo sa atin.
sa camera.
Tiyo, Tiyo. Tiyo, banat, banat, banat.
Banat, banat.
Maraming salamat sa mga nanood, lalong-lalo na sa Horado. Akala ko matatalo na kami. Eh, kung natalo kami, yari yung mananalo.
Bakit pinakita mo yung buhok ko? Walang iya. Puta, yung bakit ang buhok ko? Sandali. Ayun, maraming salamat sa mga hurado at sa mga nanood dito sa Billionaire City Got Talent.
Salamat.
Maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo lahat. Laging tatandaan, nandito lang ang inyong Tito Bombay.
Okay.
Hoy!
Claim your prizes later.
Gago, natanggal yung ulo ko. Putang, putang ina mo. Oh, tanggal din ulo mo.
Okay. Ayun.
Sino ba yung nakaputing to?
Please clear the stage.
Okay, ah...
Nakita tuloy yung ulo ko. Walang yan naman.
Clear, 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 clear na.
Exit na yung third place.
Ah, exit na ba? Exit na.
Exit na, exit na, exit na.
Okay.
Actually, lahat, lahat ng contestants, uh, please baba muna tayo ng stage.
Oo, pala. Kasi aakyat na lang dito.
At,
Chairman, ba't yung ano, sombrero mo, sombrero mo.
uy, tayo,
Tanggal.
Chairman, yung ulo
Sombrero mo, Chairman.
Natanggal lang yaka, gago.
Chairman.
<coughs> Okay. Ito na para sa second runner-up sa Billionaire City Got Talent.
Sige, sakit ang ka na kamay dyan.
Sakit na naman yung kamay.
Oh!
Wala nang iba kundi si Madam Aliw. Congratulations!
Luto, luto. Luto.
Akyat po tayo sa stage, Madam Aliw.
Akyat na lang po.
Ay, seryoso, di ko ina-expect yun.
Uh, like, dito po kayo sa harap ng stage.
Thank you, ah. Hindi ko talaga siya ina-expect. Thank you.
May message po kayo.
Okay, picture muna.
Thank you.
Gitna ka, Madam Aliw. Madam. Madam, madam, doon ka. Di, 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 dyan, dito, dito, dito.
Uy, guys, thank you. Hindi ko talaga ina-expect yun. Pero I would like to say thank you to Shaki. Kasi siya talaga Ko dun sa pagsinulot na yun.
nice one, Shaki.
Na sana sumuko na siya sa pag... Ano?
I want you.
Ayun. Ayun, wait lang. So, thank you pala kay Shaki kasi siya talaga inspiration dun sa aking ano, tula. Na sana sumuko na siya sa pag-ibig niya sa akin.
Kahit.
And uh, thank you pala kay Senyorito kasi siya talaga yung nag-motivate sa akin all throughout today kasi inspire niya ako.
No.
Yun lang. Thank you
Nako, may senyorito pa.
Ako may senyorito.
Okay.
Nako, may
Uh, Madam Aliw, makakatanggap ka po sa amin ng, uh, syempre, cash prize po tayo
makakatanggap
wow.
ng second runner-up. Mapupunta na lang po yan delivery Sa bank account niyo po.
Bulaklak, partner, meron?
Wow, thank you po.
okay.
Yes po. Okay. Um, Erwin, para sa first runner-up, ikaw na ang bahala.
Okay.
Ayan na. Ayan na.
Okay. Um, <clears throat> para sa first runner-up, drum roll please.
ito, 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 ito.
Up!
Mister Señorito.
Yo!
Kapatid ko yan.
I love it when you call me.
Uy, tingin mo.
Nasaan na si Mister Señorito?
Ayan na.
Ito na.
Okay, Mister Señorito, konting speech naman dyan. Uh, motherfucking gang, please clear the stage. Please clear the stage. Señorito, ano pong masasabi natin sa ating manonood?
Ah,
Kinuyog na yun, kinuyog na.
Sobrang speechless ko po. Hindi ko inaakalang mananalo ako.
Grabe. Grabe ang iyong talent, Mister Señorito.
Mahusay, mahusay. Eh, ikaw ay makakatanggap ng uh, cash prize.
Prize.
Uh, um, first runner-up. Magkano ulit yun? Tumataginting na?
Isang milyon.
One million.
Wow!
Tama ba?
Ito, ito,
Parang mali ah. Check nyo nga. I-recheck nyo. I-recheck
Mag-ingat ka paglabas.
Ingat ka paglabas.
Sinasabi ko lang.
one million lang. Sa akin
one million. Okay, pwede na po tayo makababa. At uh, i-announce uh, na po natin ang big time Billionaire City Got Talent Grand Winner.
Wanted sa mga kriminal.
Ito na.
Wanted sa magnanakaw yan.
Mag-ingat ka.
Ito na.
Po. Mag-ingat po paglabas.
Para sa Grand Winner ng Billionaire City Got Talent Season one
Gago.
Ay wala nang iba kundi si Hum Erwin! <laughs> Ay, joke, joke, joke. Joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang. Joke lang. Mali, mali, mali,
mali. Mali, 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 Wrong, wrong, Okay, take two, take two.
mali, mali. Okay, take two tayo. Para sa grand winner ng Billionaire City Got Talent.
Pakaba muna, pakaba muna, partner.
Season one. Wala nang iba
Walang iba, kung hindi si
Zarkaro.
Maisan.
Gago ka, Maisan. Zarkaro, pwede ka na
May porsyento tayo doon, tol.
Ay, may porsyento nga pala tayo.
Zarkaro.
Tol, may porsyento tayo doon.
Zarkaro, konting sample naman dyan, oh.
yes, yes.
Parang
Ingat na.
Talaga ako makapaniwala eh.
Mag-ingat ka, mag-ingat ka.
Paliguan ng pera yan.
Sample, sample.
Pag may umakyat, pag may umakyat yan, tignan mo.
Sample, sample.
Sample.
Namin karting ha.
Okay.
Oh, sige, sandali, sandali, sandali.
Katahimikan, katahimikan.
Eh, may isa sana akong kahilingan bago ko umawit at makuha ang papremyo ngayon.
Ano po yun?
Eh, pwede bang idiretso na lang sa bangko yan?
Yes po, diretso po sa bangko to. Oo, hindi po sa
Huwag ka matakot. Ito, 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 magbabantay sa'yo. Ito.
Ayan, Tiyo, tiyo, kailangan
Huwag ka mag-alala.
Na-death threat na po siya ng mga gang dito.
Yun, eh, sige po, ito.
Carding, yung kalahati namin.
Pakinggan po natin si Mister Zarkaro.
Pakinggan mo na, makinig muna, makinig.
Sige.
Sige. Game. Right, right. You're just too good to be true.
Yo.
Can't take my eyes off you.
So hot.
Hey.
You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God I'm alive.
Paliguan ng pera si Sarkaro.
Pardon the way that I stare.
Oh, sayawan na, sayawan.
Sayawan na, sayawan.
There are no words left to speak. But if you feel like I feel,
mahusay po si Sarkaro. Promise, ang husay po nito.
Can't take my eyes off you. I love you, baby.
Oh,
and if it's quite alright, I love you, baby.
Oh, shit.
You are a lonely night. I love you, baby.
Oh, ayun oh, pinapaliguan ko ng pera, oh. Wala niya, oh. <laughs> Kaching, kaching, kaching. Yes, sir.
Pretty baby, don't let me down, I'll pray, oh pretty baby. Now that I found you,
Tangina, sobrang saya po ng Billionaire City. Nakikita niyo naman po yun.
Baby, let me love you. Maraming salamat nga po. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Yun.
Carding, ang bait mo, Carding.
Okay, tapos na po ang event natin. Gusto ko lang po sabihin sa inyo lahat na, na maraming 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 salamat po sa pagpunta, sa pagsuporta ng unang event natin. Asahan nyo, masusundan pa to.
O, taka na red.
Red eye, red eye.
Red eye.
Wala, nag-red eye tayo.
Okay lang, nag-extra na eh.
Ako yung buhok.
Papakilala ko lang yung bagong
Tara, tara, tara.
Mayor.
Chairman, pakita mo yung bagong buhok mo. Kayong dalawa.
Ay,
Yung ano ko, yung bayad sa ano ko.
Saan?
Yung admission ko.
Hindi, nag-red eye, red eye lahat.
Yung ano ko tawag dito, performance kong pagkanta. Nasaan yung bayad? Talent fee nun.
Naku, meron, syempre. Wala kang problema.
Oh, yes, thank you. Thank you. Mamaya, kailangan ko yan.
Ayan, may bus po.
Chairman, Chairman.
Bus,
Ah, chairman, yung namin.
yes po, yes Makakatanggap kayo, makakatanggap kayo. Huwag kayo mag-alala.
Oh, sige, mamaya. Okay, okay.
Kalamayan niyo.
Tapos na ang event, takbuhan na! Balik na po sa top sa ano ng buhay.
Hindi, ako masaya, masaya lang ako.
Oh.
Oy, tara, tara.
Akala ko nalulungkot
Ang ganda na ito, kay Maisan po to, sigurado, no? Eh, ano kaya to? Napakayabang naman ito. Eh, kami nga, sa bus lang kami sasakay. Naku, puno na.
Usap kami,
Puno na?
Saan yung...